Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon at tara, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 2 ng hapon. At eto na po ang mga masuswerteng 4-digit na sinumada po natin kanina lang. Umpisahan po natin sa Las Vegas, 0195. Sa Alaska, 3135. Saudi, 6269. Japan, 7384. Italy, 2620. Germany, 9591. Korea, 2304. Greece, 6388. Canada, 3169. Mexico, 2795. Australia, 1833. New Zealand, 4644. India, 7279. Philippines, 9198. Thailand, 6167. Taiwan, 0552. Malaysia, 5177. Dubai, 9890. Hong Kong, 2387. Singapore, 7477. China, 6638. Texas, 0126. Israel, 3140. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers po ngayong 2 p.m. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki niyong outlet, baka maabutan kayo ng sold out. At make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin ha, para mabaligtad man po ang mga numero, sure win pa rin po tayo. Good luck!